Okay, yan po. Siguro po ay busog na po ang ibang mga bisita natin. Sa mga hindi pa po kumakain, bukas pa rin po ang ating kusina. Ayan, at ready na rin po. The more you give, the more you receive. Diba? Pag magbigay ka ng 500, magiging 1,000 po yan ang balik sa inyo. So pag 1,000 ang binigay, balik 2,000. So ganun lang po yun. Ayan, nakabukas na po ang mahiwagang box at ready na po tayong magbigay. Ayan. Okay po? So as this juncture po, once again, we may congratulate our newlywed, Sir Mark Anthony and Ma'am Jenalyn. And okay na po yung mga kumakain po dyan. Sige lang po, kain lang po. And now, may we have Mrs. Dina P. Pukay. Ayun si Ma'am, kumakaway sa likod. And we have also Mrs. Consolacion S. Kalamkam. Ayan si Ma'am. Hello, Ma'am. And also, we also acknowledge our Municipal Treasurer, Mrs. Sonia Doctolero, na nandun po sa ceremony kanina. Alright, and we have also, of course, Mayora, Mrs. Juputen S. Flor. We also have here Mrs. Luvette L. Sagada and Mrs. Sutera D. Hudan. And last for our ninangs, we have Miss Masina B. Velasco. Dahil may ninang, syempre dapat may ninong. Ayan, sisimulan po ni Sir Mark Anthony T. Jacker. Tama po ba? Jacker. Ayan, nandyan po ba siya? Ay, okay. Sige po. Susundan po yan ni Mr. Eduardo Deligero. Ayun si Sir. Welcome po to Bagulin. And we have also here Mr. Dominador Bugagon IV. And of course, ang ating pangalawang ama ng Bagulin, ang ating Vice Mayor, Jaime F. Lictao. Susundan na yan ni Sir Edmond Sada.
Sir Eduardo Campa Sr. And syempre, ni Sir Russo Culo. Our principal sponsors po, thank you so much, and din sa mga ating mga bisita from Agoo, Tuba, and po na mahalagang tao din po para kay Miss Jenalyn and Sir Mark Anthony. So, tayo na lang po siguro once we call their names. We have here ang mga co-teachers po ni Ma'am Jenalyn from Taloy Norte Elementary School, Taloy Norte, Tuba.